May apat na pusa na nakakulong. Yun una si Cricket. Ito si Coco. Hello, Coco. Hello, Cricket. Kakaway-kaway ka dyan. May mga pangalan kayo. Ito si Bilya. O, kumusta, Bilya? O. Cricket, ano to, tingin-tingin ka dyan? Coco. Kuku. At ang kasama ni Bilya ay si Cleo. Mag-boyfriend silang dalawa. Hello, Cleo. Cleo, hello. Kumusta kayong dalawa? Nakapangkulong kayo, ano? Kasi mas maigi na rin nung naandyan kayo, may sarili kayong mga
tirahan para hindi kayo mag-away-away. Bye. Thank you.